Okay class, ang inyong gagawin ngayon ay pipili kayo ng strand na kukunin nyo sa susunod na taon. Sino ang meron na napiling strand? Oh, ikaw, sir.
Ang napili kong strand na kukunin para sa susunod na taon ay GAS.
Oh, sige, sino pa ang merong napiling strand? Sige, ikaw, Emilio.
GAS din po, sir.
Sir, ano po ba ang GAS?
Ang GAS ay isang magandang opsyon para sa mga mag-aaral na hindi sigurado kung aling landas sa trabaho ang gusto nilang sundin. Dahil ang ibang mga strand ay partikular sa karera, iba't ibang strand ng electives ang available sa iyo. Ang kurso sa GAS ay kombinasyon ng mga espesyal na kurso mula sa STEM, HUMSS at ABM strand. Okay class, paalam na.
Paalam na po, sir!
Anong nangyari sa'yo?
Namomroblema na ako kung ano kukunin kong strand.
Bakit di mo subukang panoorin to?
Sa GAS, binibigyan ka ng pagkakataong makapili ng iba't ibang career paths bago ka gumawa ng desisyon. It allows you to make informed choices about your future. The world is dynamic and career evolves. Ang GAS ay nagbibigay sa iyo ng adaptability skills dahil sa pagpipilian mong mga subjects.
Isa sa mga highlights ng GAS ay ang pagbuo ng critical thinking skills. This is crucial not just for academics but also for real life, solving real life problems.
Ang GAS ay ginagawang mas maginhawa para sa mga mag-aaral na pumili ng mga paksa at strands na kailangan nilang kunin upang ituloy ang mas mataas na edukasyon. Tulad ng ibang senior high school strand, ang mga mag-aaral ay palaging makakaharap ng mga hamon, ngunit ang trade-off ay kung paano nila matutuklasan ang kanilang mga tunay na disiplina at kung anong kurso sa kolehiyo ang kanilang pinakamagaling. Ang iyong karaniwang klase sa GAS ay karaniwang binubuo ng magkakaibang mga indibidwal na handang makabahagi ng mga bagong tuklas sa isa't isa. Iyan talaga ang isa sa mga pinakamahusay na bentahe na makukuha ng isang estudyante kapag pumili ng GAS kaysa sa iba pang mga senior high school strand. Binibigyan nito ang isang mag-aaral ng leverage upang makahanap ang kaniyang sariling mga lakas, pati na rin ang mga sariwang pananaw sa mga bagong bagay na natutunan niya mula sa malawak na hanay ng mga paksa nito. Ang pagkakataong ito ay tiyak na maghahanda ng isang mag-aaral para sa kolehiyo at sa lalong madaling panahon makapagtapos ng graduation. Ang tunay na mundo.
Here in San Vicente National High School, we offer you General Academic Strand.
Wow! Maraming salamat! Nakakatulong ito para sa aking pagdidesisyon.
I know gold is not enough.